Ika-isang daan at dalawamput anim na kabanata sa pagpapatuloy. Mabilis na bumangon si Lady Yeon na may gulat sa kanyang mga reaksyon na hindi makapaniwala. At sinabi na senior brother. At tumingin sa kanyang mga kamay na naglalabas ng maitim na enerhiya. At napaiyak siya habang sinasabi na senior brother. At naalala pa niya ang nangyari sa ating bida nang mabilis na napunta sa likuran niya ang Death King. Na masaya nito siyang hiniwa sa likod. Na malakas na napasigaw ang ating bida. Patuloy sa pag-agos ang kanyang luha habang naalala niya ito at napasabi na senior brother. Nang dahil daw sa kanya siya daw ay namatay. Na ito ay nanginginig ang buong katawan na nakatingin sa ibaba. At pagkatapos ay sinabi sa kwento na kapag dumating ang oras ng isang heavenly demon na mamatay, ipapasa nila ang kabuuan ng lahat ng kanilang mga alaala at pag-unawa, pati na rin ng mga nakaraang heavenly demon, ukol sa mga teknik ng Heavenly Demon Cult, sa kanilang napiling tagapagmana. Gayunpaman, ang naunang Heavenly Demon, ang dominanting Fist Heavenly Demon, ay hindi nagawang makahanap ng tagapagmana o maipasa ang kabuuan ng Heavenly Demon Legacy bago siya napatay. Namatay ng mag-isa na napapalibutan ng mga mataas na antas na master ng Heavenly Martial Sect. Sa kalamidad na iyon, kung saan maaaring maputol ang henerasyon ng Heavenly Demon. Napagtanto ng dominating Fist Heavenly Demon na malapit na siyang mamatay. Ang Fist Lord Heavenly Demon ay lumikha ng Celestial Demon Wheel, inilagay ang lahat ng kanyang internal arts dito. At ginawa ang huling desperadong pagsisikap at inihagis ang Heavenly Demon Egg sa kalangitan, palayo sa mga kamay ng Martial Heaven. Ang huling pagsisikap na iyon ng dominanting Fist Heavenly Demon ang dahilan kung bakit parehong Martial Heaven at Heavenly Demon Cult ang kailangang gumugol ng napakaraming pagsisikap upang matagpuan ang Heavenly Demon Egg, na halos tulad ng paghahanap ng karayom sa bunton ng dayami. At sa kabila ng lahat ng lahat ng kanilang pagsisikap, nakuha ito ni Sihyun nang hindi sinasadya. At kinonsumo niya ito. Tumayo si Lady Yeon habang nakatingin kay Bright Blade na sinasabi sa kwento na upang mabuksan ang mga selyo ng Celestial Demon Wheel, kinailangan niyang pumunta sa Heavenly Demon Tomb, at ngayon, nabuksan niya ang mga selyo at naging pinakabagong Heavenly Demon. Nagising si Sihyun na nalilito, alam niyang dapat ay namatay na siya matapos masira ang kanyang puso. Gayunpaman, agad niyang naintindihan ang nangyari nang tumingin siya sa gilid at makita ang tuyong katawan ni Bright Blade. Na napasabi si Lady Yeon na ngayon ay ang bagong Heavenly Demon Lord na Heaven Birth following my death. Ang martial arts na ang tanging may alam lamang na mga pamilya ang Light Blade at Dark Blade. Napatungo si Heavenly Demon na si Sihyun at sinabi na nakaligtas daw siya sa pamamaraang ito. Ngunit ang kanyang master daw at ang kanyang senior brother, sila daw ay namatay sa harap ng dalawa niyang mata. Na makikita ang mukha niyang sobrang nagagalit.
At naglabas siya ng enerhiya na sinabi pa niya na wala na daw na natitira sa kanya. Dagdag pa niya habang makikita ang mukha niya na nagagalit na Heavenly Martial Sect. Ang kumuha ng lahat mula sa akin, madarama niyo rin ang puot ng isang taong nawalan ng lahat. Unti-unting umaangat si Sihyun na napapalibutan ng itim na enerhiya na sinabi sa kwento na hindi dahil bigla siyang nagkaroon ng pagmamahal o pakiramdam ng pagiging kabilang sa Heavenly Demon Strength Cult dahil lang sa nagtagumpay siya sa lahat ng martial arts ng naunang Heavenly Demon. Hindi, sa kabaligtaran, bagamat hindi kasing tindi ng kanyang galit sa Heavenly Martial Sect, tunay niyang kinamuhian ang Heavenly Demon Strength Cult. Pinagkrus ang mga binti sa ere at nagsimulang mag-meditate na sinabi pa sa kwento na dahil alam niya na kung hindi naugnay ang kanyang mga alaala sa Heavenly Demon Strength Cult pagkatapos ng paggising. Hindi sana naging ganito ang kinahinatnan ng mga pangyayari. Nangangalit pa ang mukha ni Sihyun na sinabi sa kwento na ngunit dahil sa kanyang pagnanais na maghiganti sa Heavenly Martial Sect, sa pagpatay nito sa kanyang master, ang Palm Emperor, at sa lalaking mahal niya, si Song Woo-moon. Pinilit niya ang sarili niyang maging Heavenly Demon. Dahil magiging imposible ang paghihiganti sa Heavenly Martila Sect maliban kung hihiramin niya ang kapangyarihan ng Heavenly Demon Strength Cult. Kaya ang babaeng ito ngayon ay ang ika-apatnapu't anim na Heavenly Demon ng Heavenly Demon Strength Cult, si Yeon Sihyun. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang bundok at ang kalangitan. Na isang bahay ang nakatayo sa gitna ng kakahuyang ito. Kung saan makikita ang mata ng ating bida na malabo. Tulad ng isang nabubuhay na bangkay, nakahiga lang ang ating bida ng walang kagalaw-galaw sa kama. Hindi siya kumakain o natutulog. Sa katunayan, hindi man lang siya kumukurap, nakatitig lang sa kisame gamit ang blangko niyang mga mata. Humaba ang kanyang buhok at nagsimulang lumitaw ang balbas. Habang pumapayat siya at nawawala ang hugis ng kanyang katawan, lumubog ang kanyang mukha, na labis na kabaligtaran ng makapal niyang buhok. Hindi man lang siya gumalaw nang lumapit si Yun-ah sa kanya, ikiniskis ang ulo nito sa kanya, dinilaan ang kanyang mukha, at nagpakitang cute. Naging isang absolute master siya at lumampas pa roon. Na nangangahulugang kaya niyang magtagal nang hindi kumakain o natutulog. Ngunit kahit isang absolute master ay nangangailangan pa rin ng tubig. Kahit na si Mara ay nakatayo mismo sa tabi niya tulad ng isang Jiangshi, nakatitig sa kanya, at naghihintay, hindi man lang niya ito tinapunan ng tingin. Napasabi si Mara na nakatingin sa ating bida na Wumoon. Na sumapit na ang paglubog ng araw. Alam ito ni Mara, kaya pumunta siya upang kumuha ng pinakamalinaw na tubig mula sa mga kalapit na bundok upang mapainom siya. Na sinabi pa ni Mara habang malakas niyang piniga ang tubig sa damit na.
Nagbago na ang panahon. Kailan ka magigising, Wumoon? Na makikita pa ang ating bida na blangko ang mata na nakatingin lang sa kisame. At nagsimula nang bumagsak ang mga nyebe. Nanatili sina Wumoon at Mara sa silid habang si Yunha ay nagbabantay sa labas, hinaharangan ang sinuman na pumasok. Sa ganitong paraan, tahimik silang namuhay sa loob ng isang lihim na kanlungan na dinalhan sa kanila nina Hirim at Namar. Na makikita si Hirim na nakasakay sa kabayo na pinahinto niya ito. Sinasabi niya habang papana ng palaso na may sulat na nakakabit dito na sa gitna ng lahat ng ito. Pasensya na at wala akong dalang magandang balita. Na lumipad na ang palaso. Na ito ay tumusok sa may bintana ng bahay sa tabi ni Mara habang may dalang tubig. Na napatingin siya rito. Pumasok siya sa loob at binuksan ang pinto. Na ang ating bida ay hindi pa rin gumagalaw at mahaba na ang buhok na nakatingin lang sa kisame. Tinitingnan siya ni Mara at sinabi na muli. Isa na namang panahon ang lumipas. Sinabi pa niya habang inilagay ang sulat na dala ni Hirim na Wumoon. Nawala ang iyong mga magulang at si Gunha, at iniwanan kanila ng sulat na ito. Itinikom niya ang kanyang kamao at sinabi pa niya na Wumoon. Alam kong hindi mo ako kailangan. Na tumingin ito sa kanya at sinabi pa na kung kaya aalis na daw siya. Habang papaalis siya sinabi pa niya na kung ganito ka pa rin kapag nagkita tayo. Hindi na kita gagabayan muli. At umiiyak pa nitong sinabi na siya ay nasasaktan na hindi. Papatayin kita para kahit papaano hindi ka na maghirap pa. Dagdag pa niyang sinabi na makikita silang dalawa na magpagaling daw siya Wumoon. Tatlong araw na mula nang umalis si Mara. Umungol si Yunha, hinahasa ang lupa gamit ang kanyang mga kuko. Sinabi sa kanya ni Namar na tatlong araw na mula nang umalis ang batang ginang. Sinabi pa niya na pinapahinto niya si Yunha na gaano man kataas ang kanyang kasanayan, kailangan pa rin niyang uminom ng tubig. Pakiusap, nagmamakaawa ako, umalis ka na sa daan. Ngunit tumanggi si Yunha na umatras, hindi pinapayagan ang sinuman maliban kay Mara na lumapit kay Wumoon. Bagaman dalawang panahon na ang lumipas, hindi man lang lumaki si Yunha. Dahil hindi umalis si Yunha sa daan, sinabi ni Hirim na wala na tayong ibang magagawa. Ikinalulungkot ko, ngunit kailangan nating gumamit ng puwersa upang iligtas siya. Tumango si Suran bilang pagsang-ayon sa mga salita ni Hirim. Pagkatapos, isang binatang nakasuot ng magagarang kulay ginto ang nakatayo sa kanilang tabi at nagsalita. Sandali lang. Paano naman madudungisan ng prinsesa ang kanyang mga kamay? Ako na ang bahalang humawak sa maliit na halimaw na ito. Lumakad ang binata.
Pasulong na may dalang espada. Malakas na umungol si Yunha na lumiliwanag ang mata habang papalapit sa kanya ang binata na nilagyan ng enerhiya ang kanyang espada. Sinabi pa nito na tatagain na niya si Yunha na ito ay para sa ikaliligtas ng isang tao. Huwag mo akong sisisihin. Sa sandaling ito, may nangyaring kakaiba. Isang payat at mabuhok na lalaki ang lumitaw na parang multo. At magaan na hinawakan ang siko nito na kanyang pinigilan. Na napatingin sa kanya ang binata at nagtatakang sinabi na sandali lang ikaw ay si. Na makikita ang ating bida na nagising na at seryoso niya itong tiningnan. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at dalawamput anim na kabanata. Ika isang daan at dalawamput pitong kabanata sa pagpapatuloy. Masayang sinabi ni Namar na sa wakas. Na sinabi na naman ni Hirim na siya daw ay gising na. Napangiti naman si Sura na nakatingin sa ating bida. At pagkatapos ay sinabi ng binata sa kanya na huwag daw niyang masamain ang ginagawa niya. Ginagawa lang daw niya ito upang iligtas siya. Habang umiiyak si Yuna, lumakad siya patungo kay Wumuon at ginaya ang pagdampi ng kanyang ulo at likod sa kanyang binti. Bilang kapalit, lumuhod ang ating bida at mumiti at hahawakan niya ito. Bigla, isang maliwanag na liwanag ang makikita habang hahawakan niya si Yunha. Nakatingin ang ating bida kanya na biglang sumabog mula sa katawan ni Yunha. Na nagulat ang mga ito sa kanilang nakita na napasabi na ano daw ang nangyayari. Isang milagrosong espiritual na ki ang lumulutang sa kanyang paligid. Lahat ng ingay sa paligid nila ay huminto, na para bang ang lahat ng mga ibon at insekto sa paligid ay humihinga ng malalim. At pagkatapos ay umungol si Yunha ng malakas na napapalibutan ng milagrosong espiritual. At napasabi ang binatang ito na napakatindi daw ang pressure na inilalabas niya. Ang tatlong babae at ang binata ay napaatras, nangangatog ang mga binti, habang ang takot na nagmumula sa kanilang primal instincts ay unti-unting sumakop sa kanila. Na napasabi ang tatlong ito sa kanilang isip na may pawis sa pisngi na ang kanilang buong katawan daw ay nanginginig. Nagpakawala ng ngiti si Wumuon na nakatingin kay Yunha at sinabi niya na ang matyagang paghintay mo ba para sa akin ang nagpalaki sa'yo? O ang bagong lakas ko ba ang gumising sa'yo mula sa iyong balat? Nang makita yon, yumuko si Yunha, itinukod ang harapang mga paa, at ibinaba ang ulo, ang kanyang mga matay kasing lambot at malinaw tulad ng noong siya'y isang kuting pa lamang. Hinaplos ng ating bida ang kanyang mukha. At sinabi pa na ang laki ng itinanda mo. Yunha. Sinabi naman ng binata na kasama ng tatlong babae na wow, hindi ba't?
Puting tigre yan? Na napasabi naman si Namar na hindi daw ito maaari. Naririnig ko lang ang tungkol sa kanya sa iba. Sinabi naman ni Suran na narinig ko na lumalaki ito matapos maglabas ng napakalaking liwanag. Pero hindi ko inaasahan na magpapalabas ito ng ganito kalakas na enerhiya. Ngayoy tila mas maayos na ang pakiramdam ni Yunha. Mahinang umungol ito at ikiniskis ang ulo sa dibdib ni Wumoon. At pagkatapos ay mabilis na tumalon ang ating bida. At sumakay sa likod ni Yunha. Sinabi niya sa kanila na maraming salamat sa pagtulong kay Mara at sa akin, at kay Una. Tiyak na babayaran ko ang utang na ito balang araw. Tinanong ni Suran sa kanya na aalis ka na ba? Tumango ang ating bida. At sinabi sa kanya na kailangan kong hanapin ang aking mga magulang. Sana'y maunawaan mo. Tumugon ito at sinabi sa ating bida na naiintindihan daw niya. Pinakamainam na manatiling lihim ang katotohanan na ikaw ay buhay, tama. Natumugon ang ating bida sa kanya na siyempre. Tanging sa ganitong paraan natin magagawang salakayin ang Martial Heaven mula sa mga anino. Na sinabi naman ni Namo sa kanya na saan ka pupunta? Pupunta ka ba sa Gansu para hanapin si Young Lady Smileless Flower? Ang tinutukoy niya dito ay si Mara. Natumugon ang ating bida na oo. At paalala naman ni Suran sa kanya na kung ganun, mag-ingat ka. Sa ngayon ang Atrocious Sandstorm at ang Dark Horse Martial Clan ay naglalabanan doon. Nalumingon ng tingin ang ating bida at sinabi niya na maraming salamat. Hinding-hindi ko malilimutan ang utang na loob na ito. Na mabilis na umalis ang ating bida at si Yunha. Sa isang malakas na ungol, tumakbo si Yunha na parang hangin, papunta sa hilagang kanluran. Matapos umalis ni Wumuon, bahagyang napabuntong hininga si Suran at pumikit. At sinabi kay Ok Jigyong na ayos ka lang ba, Young Master Ok Jigyong? Tinanong niya ito dahil si Yunha tumitig ng matalim kay Ok Jeong habang umaatungal, saglit na naglalabas ng matinding intensyon na pumatay. Dahil dito, siya ang higit na nagulat kaysa sinuman. Pinilit niyang patatagin ang sarili, pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang mga binti. At pagkatapos ay tumugon ito na ayos lang daw naman siya simula pa noong una. Dagdag pa niya na hindi mo maaaring isipin na ako, ang batang patriarch ng West Zero Gate Sect, ay matatakot sa isang maliit na hayop. Pilit niyang tugon na may halong pilit na tawa. Sabay-sabay na napabuntong hininga sina Namar, Herim, at Suran at tumingin kay Okgyong. Alam na pinipilit lamang ng lalaki na magpanggap na malakas. At napasabi pa sila sa isip na paano kaya nagawang umabot sa ganito ang huling natitirang miyembro ng isang makapangyarihang sekta na may mayamang kasaysayan. At lumipat ang eksena kay Lady Yeon na sinasabi sa kwento na bagamat natutunan ni Si Hyun ang lahat ng mga batayang sining demonyo ng Heavenly Demon Cult, Tumagal pa rin siya ng ilang panahon upang maisanib ang mga ito bilang kanyang sariling mga teknika. At napansin niya ang isang lalaki sa kanyang likuran. Biglang lumuhod ang nakamaskarang lalaki, ang kanyang kanang tuhod at kanang kamao ay sumalampak sa lupa. At bumaba siya sa lupa. Na nakalingon siya ng tingin dito habang sinasabi sa kwento na siya daw ay naging true heavenly demon na ngayon. Siya ay naging isang paragon, isang antas na mas mataas pa kaysa sa kanyang guro, ang Palm Martial Emperor. At tinanong niya ang lalaki na kung sino daw siya. Habang nakaluhod, sinabi nito na siya daw ay si Sajeom, isang warrior ng Dark Sword Family. At siya daw ay naghihintay upang ihatid siya. Habang nakaangat sa ere ay tumugon si Siheon na ganun daw ba? At pagkatapos, sinabi niya sa kanyang isip na makikita ng mukha niyang seryoso na ito ang simula, Heavenly Martial Sect. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kasuklam ang Heavenly Demon Strength Cult, kung saan nandoon ang Heavenly Demon. Makikita ang gumuhong Heavenly Demonic Tomb na sinabi ni Lady Yeon sa kanya na ipakita mo sa akin ang taguan ng cult ngayon. Tumugon ito na masusunod daw iyon. Mabilis silang nakarating sa isang malawak na lambak, na napakaganda ng pagkakatago sa gitna ng kagubatan na imposibleng matagpuan ng sinumang hindi alam na nandito ito. At sinabi pa sa kwento na ang nakaraang Heavenly Demon, ang dominanting Fist Heavenly Demon, ay hindi kailanman umatras kahit sa harap ng pinagsamang pag-atake ng mga tinawag na Eight Heavenly Martial Emperors kasama ang mga alon ng mga Transcendent Class na eksperto. Siya ay tanging natalo sa isang lihim na atake ng Martial Heaven. Nakaranas ang Heavenly Demon Strength Cult ng pinakamasamang taon sa kanilang kasaysayan. Ngunit tapos na yon. Si Siheon ang unang babaeng Heavenly Demon. At kasabay nito, dahil sa kaayusan ng pagsunod, siya rin ang pinakamalakas na Heavenly Demon sa lahat ng panahon. Siya ay malamang nakasing lakas ni Tang Jiok-ha, ang nagwasak sa lahat ng tatlong demonic paths. Lumakad siya patungo sa isang malaking pintuan, na gawa sa itim na bakal at pagkatapos ay lumutang siya sa ere na sinisigaw ng mga ito na dumating na ang Heavenly Demon. Mabuhay ang Heavenly Demon Strength Cult. Umiiyak pa ang mga ito na sinigaw na mabuhay ang Heavenly Demon Strength Cult. Nang paulit-ulit. Nakayukong umiiyak ang mga ito na sinabi pa na sa wakas, Heavenly Demon. Sinabi ni Lady Yeon habang nakatingin sa mga ito na hindi na masama. Ang bilang daw nila ay sapat na. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at dalawamput pitong kabanata.